What's up guys? Welcome back sa aking YouTube channel. For today's video ay uh, may particular ako na coin na hinahanap guys. Uh, two euro ito. At uh, proof, no? Proof yung hinahanap ko. And uh, isa itong uh, commemorative coin uh, from France, no? So yung commemorative coin na ito guys is for the issue of twenty-fifth anniversary of the Pink Ribbon, symbol of the fight against breast cancer. So ganito yung itsura niya guys. At ang pagkakaalam ko, merong hindi proof nito. At the same time, uh, hindi siya colorized. So ang hinahanap ko guys is yung proof na colorized kasi uh, isasama ko siya sa ano, sa collection ko ng uh, bimetallic. Uh, ganito naman guys yung itsura nung hindi colorized. So uh, dito sa colorized kasi yung uh, pink ribbon is yung may kulay, no? At the same time, uh, proof finish siya. Unlike dito sa isang coin, which is, uh, ayoko kung ang tawag dito is regular strike or what. Pero uh, commemorative coin pa rin siya, hindi siya proof at uh, hindi rin siya colorized. Ngayon, kung meron kayong ganito guys na hinahanap ko na colorized tapos proof pa siya, pwede nyo akong i-P M guys sa aking uh, messenger. So uh, hindi na ako talaga makano, maka-reply sa mga comments dito sa ano sa uh, YouTube. So nilalagay ko na lang lagi yung link ng aking uh, Facebook para at least kung meron kayo ay uh, pwede nyo kaagad akong ma-message. So regarding sa price guys, uh, pag-usapan natin kung meron kayo nito. So yun lang guys para sa video nito. Muli, maraming salamat sa panonood.